Eh, rides.
Ayaw mo na ito, ang bango-bango.
Arat rides.
Out.
Mm, ano naman, oh. Pwede to laban. Outfit. Pwede to laban na. Oh, nasa na tayo sa. Oh, hoy.
Layo ng kabig niya, eh, no? Ganyan magkotse chan. Pagkakabig ka, tinan mo.
Kabig ka. Nasa ano na kami, ever, ano, ano?
Everlasting.
Patay. Ayun, pasok pare, may ano. Tang ina, takot ka pala eh. <laughs>
Takot gabi, tinitignan ko mga singin ko.
Takot.
Classmate kasi.
<laughs> Lapitan tayo. Uy, putang ina, rides.
Tinan mo yung, tinan mo yung ano natin.
Sana abot yung e-bike mo. <laughs>
Tinan mo yung ano natin. Ay, magkano pala? Ay.
Uy, gago ka. Uy, ginagawa ka rin pa.
Tata.
Yun lang, nadali tayo sa... Hindi umikot.
Hindi lang ba?
Dito sana kami dadaan, no? Kaso, ikot na lang daw, ikot.
Hindi.
Ito, ina, grabe! Highway na si Sa! Ina!
Oo, bakit yun? Gago. Ah, alis kayo.
I-rides mo to sa San Mateo. <laughs> Ang ina, grabe. Kami mga rides rides, ha. <laughs> Uy, gago, gumaganon pa si Sa. N O, hanapin mo na yung N O agad. Ito ang ating pakay. Oy! Uy! Uy, gago ka. Ang bilis lang natin, ah. Okay na ba? Patay! <laughs> Ito ng N O. So, ano siya ng malapit na bossing. Tangina, nagbihis pa talaga!
Tao, para kunyari ano tayo, rider.
Inang-inang yan! Bumiyahe na ang mga kosa. Uy, huwag ka maganyan-ganyan sa gago, nasa ano ko.
Woo! Parang di driver yung pinag-aanoan mo ah.
Parang di mekaniko, eh.
Chan, pag ginuli tayo ng sponsor mamaya doon, ibahin mo yung pangalan natin ah, huwag mo akong tatawagin Gio.
Ano?
Tatawagin kitang ano, ano ba pwede ko tawag sa'yo?
Ba, saan, saan?
Diyan, oh, tanga, may huli dyan. Kung saka,
Gago sa, bumilis yung takbo sa. <laughs> fifty na sa. <laughs> Traffic kayo dyan sa. Kami hindi. <laughs> Eh, wow. Ikaw si Kuya, na-stress na si Kuya. <laughs> Traffic ka ba na? Uy! Putang ina!
tubak dito.
Umaahon, umaahon. Pwede pala tayo maggala yun, nagamit tayo, no? Saan mo gusto mo ano? Gala tayo.
Riverbank tayo sa ano.
Next time. Bilis lang ng biyahe, batasan na agad ang mga kosa ko na yan. Mukha pa lang ng driver, mukha ng ano, aso. Uy, pakyut si ate, puto.
Pogi naman ang aso. Talaga. Kainin ka ni Christian, gago ka.
Ayoko. May video eh. Eh, itong na, grabe na ito, katigas ng ulo na yun, <laughs> mga na to. Hmm, gusto pa talagang ano, gusto pa talagang gumigilid. Oh.
Pag mga ganyan, alam mo na kung saan tayo dadaan, ha.
Uy, uy, gago, sabi ang e-bike.
So, paano, paano ba yan? Paano ba yan? Ayun o, mukha naman si tatay. Si tatay na bahala sa lahat. Si tatay naman yung mukha na, no? Ano mo? Hmm,
Ako kain sa silangan dyan. Uy! Basta ako kain sa silangan.
<laughs>
Asawa na ilaw.
Dito na kami. <laughs> Dito na kami. Karera kami sa. Liliko tayo, liliko tayo.
Exciting part. Woy!
Kahit dito. Ang ina, sobrang pasikat mo yun, eh, no?
Wala kang pakialam.
Mandadamay ka sa ano, disgrasya.
Wala kang pakialam. Wala kang pakialam. Ilaw tayo sa ilaw.
Marco. Ay, sumingit pa talaga! Uy, putang ina, gumagano pa. Visit ka. Uy, uy. Oh, ahas yun ah. Uy, gago, buksan. Oh, putang ina, grabe yung mukha.
Tagalin mo na yan. Tangina na, nakakangawit ang kamay mo.
Awit to.
Ah, tatak.